Bakit namatay? Hala.
Kaya nabigla sa
Ay.
Eh, ilan ba yung kambing nilang nakasugat na?
Tatlo yan eh.
Ano ba?
Tatlo yan.
Sabay-sabay, sabay naman.
Ay, hala.
Eh, dalawa naman lagi.
Hala.
Kinabagan kaya?
Hindi naman.
Kaya wala naman tayo.
Oo.
Eh, ba't hindi ko naman narinig na ikatagal ko naglalaba dyan?
Ayan po.
Hindi ko naman nakita. Hindi, buhay pa yata kami. May sinuga?
Ay, wala na.
Nasusuga na dito, nagunta pa kami dati kanina eh.
Tulungan na.
Ayan po. Dalawang kambing po ang namatay.
Naman nagsabay naman
Ngayong araw na to, sabay pa po. Kambing po nila Lolo Nick. Bakit kaya?
Huwag na nga, ay, ay.
Nagsabay pa naman.
Wala namang
Eh, bakit may laway?
Wala naman kong kagat na eh.
Ha?
Wala namang kagat.
Ba't parang may, ano may tumutulo na yun sa bibig?
Na,
Mainit ba?
Ano na eh.
Buhay pa ka mga yan eh. Kanina. Buhay pa yan!
Nabigla kaya sa init?
Hmm?
Buhay pa yan, ma'am.
Eh, katatag sa init ng kambing.
hihiga lang kaya.
Mm.
Eh, hindi nga ang pinagtataka ko naman. May katagal ko naglalaba dyan.
Tsaka ba't naman dalawa naman kabad ng sabay? Grabe, namatay naman.
Oo.
Parehas naman.
Parehas naman na ba?
Hindi naman din masasabing nabigte at napakaluwag ng tali sa leeg.
Tsaka ang bigti yan eh, hindi naman sa ulo puti.
Hindi na.